Gusto ko lang naman sila ipagluto ng buchi, pero anong nangyari? Saan ako nagkulang? Hi everyone! Sa tuwing uuwi kasi si Kuya galing ng school ay palaging gutom. Minsan talaga naghahanap yan ng merienda dito sa bahay. Kanina, bago sila dumating ay naisipan ko ngang magluto ng buchi. Wala nga din sana akong balak mag-vlog. Pero sabi ni Aling Makulit, gusto niya daw sumama sa vlog ko ngayon. Kung napapansin niyo, wala yung procedure. Tumulong nga sa akin si Mimi sa pagbilog-bilog kanina dito. Tapos ito, nakaluto na ako ng isang batch. Food taste muna with Aling Makulit. Talagang mainit pa nga yan dahil bagong luto nga. Una pala ay binigyan na namin si Papang at si Mamang pang merienda. Tapos nakailang kurot na rin ton si Aling Makulit. Andito na rin pala si ate at saktong-sakto nga merienda time na nila. Habang pinapalamig na nila yung unang batch, ito naman ay may kasunod pa. May natitira pa nga kasi kaninang rice flour tapos sesame seeds. Tapos may konting cheese din. Kaya yun nga yung naisipan kong lutuin ngayon. Actually, nagustuhan naman talaga yan ni Mimi. Pabalik-balik nga siya dyan. Nga lang, hindi ko talaga makuha-kuha yung timpla. Kasi nakatatlong salang na ako dyan at laging puffing buchi. Hindi ko nga alam kung saan ako nagkamali dyan. Maybe yung mixture niya sa dough ay may kailangang ilagay pa. Sa mga nagluluto pala ng buchi, baka may pwede kayong isuggest sa akin. Favorite ko nga ang buchi, kaya gustong gusto ko din matutunan kung paano talaga yung pagluluto dito. Iniisip ko kasi pwedeng pwede ko din tong pagkakitaan. Kailangan ko nga ulit kasi ng sideline ngayon. Sa ngayon, dahil ubos nga yung gulay namin, wala akong extra income. Ito palang naluto ko ay malambot. Ang naging problema ko lang talaga dito ay nagpa-puff siya. Diba, supposedly ang buchi ay bilog talaga. Yun lang talaga yung naging error ko. Kita nyo si Aling Makulit, fliniflex nga din niya yung kinakain niya. 3 araw din palang wala dito sa bahay si Aling Makulit dahil na-confine siya sa hospital. Na-admit nga siya sa hospital nung hapon ng Saturday. Tapos nagtagal yun ng 3 days. Simpleng-simple nga lang yung ubo niya noon. Pawala-wala, kaya akala namin okay lang. Yun pala, may pneumonia na siya. Kaya kailangang i-admit. Anyway, may video pala kami ni Aling Makulit niya nung ako ang nagbantay sa kanya. Sa awa ng Diyos ay okay na okay naman na siya ngayon. Very obvious naman dahil maligalig na naman. Anyway, kakain pa lang ako ng buchi kaya nagtimpla na rin ako ng kape. Ito nga yung magandang kape niya. Tapos ngayong panahon ay medyo malamig-lamig kaya kailangan ko ng kape. Nag-shift na pala ako sa black coffee. Kung dati 3-in-1 yung gamit ko, pero sobrang marami palang sugar yun. Kaya't yung tinitimpla ko ngayon ay granules coffee. Pero pagkaubos ko dito, susubukan ko ngang bumili ng pang-brew na coffee. Yung sinubukan ko last time. Pero kailangan ko munang ubusin to para hindi masayang. Sobrang hilig ko talaga sa kape. Umiinom nga ako ng 4 na beses sa isang araw. Sa umaga, during almusal, after lunch, around 3 or 4 p.m., tapos sa gabi bago matulog. Sabi nga nila ang kape ay pampagising. Pero sa akin naman ay pampatulog ko sa gabi. Tingnan niyo si Aling Makulit, naglalambing na naman sa akin. Para na naman siyang kitikiti dito.
Nagtimpla na rin pala si kuya dito ng Milo niya. Pero may nakita kasi siyang nagvi-video, kaya ayaw niyang magpakita sa camera. Kaya't pagpasensyahan niyo na kung puro likod yung kuha. Anyway, sa mga nakasubok na pala ng buchi, gustong gusto ko talaga makuha yung timpla niya. Baka pwede niyo namang i-share dyan sa comment section. Susubukan ko nga din kasi magluto ng pambenta. Ngayon ay busy-busy ako sa YouTube, sa kaka-research, sa mga mapapanood na pwedeng pangnegosyo. Looking forward na may magawa ulit ako ng new product. At syempre, magbe-base lang naman ako sa YouTube ulit. Trial and error hanggang sa makuha ko yung gusto ko talagang timpla. Madalas ganun talaga yung ginagawa ko. Sobrang tiyaga ko sa pag-experiment. Basta sa mga nakakaalam ha, mag-comment lang kayo sa comment section. Ngayon pa lang ay nagpapasalamat na nga ako. May iba na nga rin ako naisip na pwede pang gawin na pang business. Gaya ng homemade longganisa. Baka sa mga susunod na araw, magiging busy na naman ako sa paggawa ng mga produkto. So paano guys, hanggang dito na lang muna ulit. Maraming salamat sa panunood. Sana wag kayong magsasawa. Hanggang sa muli!